Ayan, good morning guys. Ayan, welcome back to my channel. Ngayon guys ay pupunta naman tayo sa Batha. Bali, nag-aaya na naman ang aming barkada. Papunta sa Batha, kakain kami sa Batha ngayon ng pananghalian. Kaya abangan nyo ang aking upload, ang aking video. Kapag kami nasa Batha na guys, i-update ko kayo mamaya. Bali, nakagayak na ako guys, nakapagbihis na ako, nakaporma na ako. Ayan, kita nyo naman. Ayan, ang aking attire ngayon. Bali, ito lang ang ating ano, nakasombrero kasi tayo kasi malamig na dito. Malalamig na ang ating bunbunan. Tayo ay may edad na, kailangan ay ingatan natin ang ating kalusugan. Kaya kailangan ay ganito ang outfit natin. Ayan, papunta kami ng Batha nila Jay. Ayan, bali, magtataksi na naman kami. Ayan. Bali, hinintay ko lang ang aking mga kasama kasi nag shower shower pa sila. Ayan. Guys, ang ating ano ngayon, vlog for today. Ayan. Kain sa Batha ng pananghalian. Yan, abangan nyo guys ang aming ano, pananghalian sa Batha. Pag nandun na kami guys, i-update ko kayo guys. Maraming salamat.